Patay ang isang tauhan ng vulcanizing shop habang sugatan ang isang customer matapos po sumabog ang binovulcanize na gulong sa Biñan, Laguna. Exclusive ng Patrol, Dominic Almelor.
Hindi mapigil sa pag-iyak si Aling Annalie dahil sa nakapangingilabot na wakas ng kanyang 50 anyos na mister na si Jimmy Cepeda. Sa video na naka-upload sa Facebook, nakahandusay ang duguan at wala ng buhay na biktima sa pinapasukang vulcanizing shop sa barangay Soro-Soro sa Biñan, Laguna. Ayon sa investigasyon, katatapos lang i-vulcanize si Cepeda ang tubeless na gulong ng truck. Nabombahan na niya ito ng hangin nang bigla na lang sumabog ang gulong at tumama sa kanyang mukha. Sa tindi ng pagsabog, lumipad pa ang gulong ng may 7 metro pataas.
Masakit po sa akin. Kahit anong kahirap namin, hindi po kami pinapabayaan. Gusto niya pa makatapos yung anak ko.
Nadamay rin sa pagsabog ang pedicab driver na si Roberto Montero. Tumilapon siya at nagkalapnos-lapnos ang katawan matapos mabagsakan ng lumipad na gulong.
Dumistansya ako ng konti, kaya lang inabot pa rin ako.
Sa inisyal na pagsisiyasat ng pulisya, lumalabas na maaring hindi tama o sakto ang pagkakalapat ng goma sa rim ng gulong kaya sumabog ito ng mahanginan. Wala namang planong magreklamo ang sugatang biktima at namatayan laban sa may-ari dahil sinagot naman niya ang gasto sa pagpapaospital at pagpapalibing. May tip din ang ilang may-ari ng vulcanizing shop para hindi na maulit ang trahedya.
Yung rim assembly, kailangan maayos, nasa tamang kondisyon, walang mga kalawang.
Dapat nasa kondisyon din at may sapat na kaalaman sa vulcanizing ang mga trabahador. Dominic Almelor, ABS-CBN News.